Guys, dito tayo ngayon sa taas. Ang ganda ng mga building. Ayan, oh. Tataasan ng mga building guys. Ayan. Makikita mo guys. Tataas ng mga building. Ayan, oh. Yan ang Taguig City. Ang tataas ng mga building at saka ang gaganda pa. Ayan. May aeroplano po. Yan, tumalanding yung mga aeroplano. Ang tataas ng mga building. Ayan. Medyo malayo lang tayo guys. Diyan sa mga building na yan. Hindi gaano malapitan kasi hindi na kaya lapitan ha. Maliit. Maiksi yung ano, maliksi lang yung zoom niya.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye!